Noong March eighteen, nineteen sixty-eight, ilang mga Moro ang pinatay sa Corregidor Island dahil di umano sa kanilang pag-aaklas. Ang massacre na ito ay binansagang Jabidah Massacre at sinasabing isa sa mga ugat ng Moro insurgency sa bansa. Ano ang istorya tungkol sa Jabidah Massacre na ito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Nagugat ang Jabidah Massacre sa kampanya ni nooy Pangulong Ferdinand Marcos Senior na bawiin ang Sabah mula sa Malaysia. Ang planong ito ay binuo sa tinawag na Operation Merdeka, halaw sa salitang Merdeka na nangangahulugang kalayaan. Si Captain Cirilo Oropesa ng Armed Forces of the Philippines ang naatasan sa misyong ito upang maisakatuparan ng top secret operation na ito. Dahan-dahang kabataang Tausug at Sama mula sa Sulu ang nirekrut ng Philippine Army upang sanayin sa planong pagsalakay. Pinangakuan sila ng bayad at pagkakalooban ng mga armas. Ayon sa lone survivor ng massacre na si Jibin Arula, sinanay ang mga kabataang Moro sa Simunul, Tawi-Tawi mula August hanggang December nineteen sixty-seven. Noong December thirteen, nineteen sixty-seven, dinala ang mga Moro sa isla ng Corregidor lula ng barko ng Philippine Navy. Pagdating sa isla noong January three, nineteen sixty-eight, nakaranas ng pang-aabuso ang mga Moro. Hindi sila binayaran ng ipinangakong sahod at walang maayos na pagkain. Sa paglipas ng mga araw, kinestyon ng mga Moro ang mga opisyalis ng militar dahil sa hindi makataong pagtrato sa kanila. Dito isiniwalat ang kanilang tunay na pakay ng pamahalaan, ang sanayin sila upang salakayin ang Sabah na tinitirhan ng mga kapatid nilang Moro. Nang malaman ng kanilang tunay na intensyon sa kanilang pagsasanay, sumulat ng petisyon ang mga kabataan kay Pangulong Marcos Senior noong March two, nineteen sixty-eight. Hindi nakarating ang liham sa Pangulo at noong March eighteen, nineteen sixty-eight, walang habas na pinagpapatay ng mga sundalo ang mga kabataang Moro. Nakatakas si Arula at nailigtas siya ng mga mangingisda at siya ay dinala sa dating Cavite Governor Delfin Montano. Noong March twenty-one, nineteen sixty-eight, iniutos ni Pangulong Marcos Senior na imbestigahan ang Corregidor. Noong March twenty-three, nineteen sixty-eight, formal na nagsampa ng kaso si Arula sa piskalya sa Cavite. Makalipas ang ilang araw, inaresto si Major Eduardo Martelino at iba pang akusado sa massacre. Ang karahasang naganap ay binansagang Jabidah Massacre. Ito ay siniwalat sa Senado ni Senator Ninoy Aquino noong March twenty-eight, nineteen sixty-eight. Nang sumunod na buwan, gumulong ang investigasyon sa Senado at Kamara sa Jabidah Massacre. Binatikos ni Pangulong Marcos Senior ang investigasyon ng Senado hanggang sa hihinto ito ng Kongreso noong April fifteen, nineteen sixty-eight. Noong nineteen seventy-one, tuluyang pinawalang sala ng military court Ang lahat ng akusado sa Jabidah Massacre. Pumanaw si Arula noong two thousand ten matapos ang isang vehicular accident sa Trece Martires, Cavite. Ang naganap na massacre sa Corregidor noong nineteen sixty-eight ay isa lamang sa mga ugat ng dekadang kaguluhan sa Mindanao. Noong two thousand thirteen, ginugunita ni Nooy Pangulong Benigno Aquino the third ang anibersaryo ng Jabidah Massacre sa Corregidor Island. Ito ang unang beses na kinilala ng Pangulo ng bansa ang naganap na massacre. Noong two thousand twenty-one, inalala sa Mindanao Garden of Peace sa Corregidor ang fifty-three years anniversary ng Jabidah Massacre.